The Stoic Heart P H presents Mahal namin ang isa't isa, pero ayaw niyang magpakasal. Dear Stoic Heart P H, itago niyo na lang po ako sa pangalang Jelo. Five years. Limang taon na kaming magkasama ni Anna. Sa limang taon na yon, halos lahat ng milestone ko, kasama ko siya. Nung na-promote ako sa trabaho, siya ang unang tinext ko. Nung nakuha ko ang una kong sasakyan, siya ang unang sumakay. At nung naospital si Mama, kahit dis oras ng gabi, siya ang unang dumating. Hindi ko siya laging pinaparamdam ng sobra, pero sa loob-loob ko, sigurado ako, siya na. The one. The woman I want to spend the rest of my life with. Kaya nung naramdaman kong sapat na ang ipon ko, nabuo na ang loob ko, I bought the ring. Simple lang dapat ang plano. Walang fireworks, walang engrandeng proposal. Just us sa cafe kung saan kami unang naging kami. Pero bago pa dumating ang araw na yon, isang gabi nag-usap kami tungkol sa future. Natural lang, kwentuhan lang hanggang sa lumabas sa bibig ko. Gusto na kitang pakasalan. Akala ko matutuwa siya. Akala ko mapapangiti siya, pero hindi eh. Tahimik siya. Tumingin lang sa akin. And then she said calmly pero diretso, "Hindi pa ako sure kung gusto ko talagang magpakasal. Hindi ko yata pangarap yan." Akala ko biro, pero hindi siya tumawa. Hindi siya ngumiti. Seryoso siya. At doon ako natulala. Parang may pader na bigla na lang bumagsak sa pagitan namin. Hindi niya ako iniwan pero pakiramdam ko may parte sa akin na iniwan niya. Sabi niya, mahal pa rin naman niya ako at totoo naman siguro. Wala namang nagbago sa kilos niya sa akin. Sweet pa rin siya, malambing, maalaga. Pero iba na ang pakiramdam. Kasi ako, ako gusto kong, gusto ko ng simbahan. Ng vows, ng apelyido niya sa apelyido ko, ng pamilyang buo at legal. Pero siya, para sa kanya, sapat na raw ang mahal namin ang isa't isa. Sapat na raw ang ngayon. Pero paano kung hindi ako kontento sa ngayon lang?
Dear Stoic Heart P H, maliban na gusto kong gawing panghabang buhay ang pagmamahal namin, malibang gusto kong buuin ang isang pamilya kasama siya, hindi ko siya pinipilit, pero araw-araw kina-question ko na ang sarili ko. Paano kung magkaiba talaga kami ng dulo? Paano kung pareho kaming nagmamahalan pero hindi sapat yon para abutin ang parehong pangarap? Dahil ngayon, ito ang tanong na paulit-ulit sa isip ko. Hanggang kailan ako maghihintay? At kung hindi talaga darating ang araw ng kasal, sapat ba ang pagmamahal para ma- manatili pa ako? Hindi ko alam, pero araw-araw sinusubukan ko. Araw-araw pinipilit kong mahalin siya kahit magkaiba kami ng direksyon. At kung darating ang araw na kailangan ko na talagang pumili, siguro pipiliin ko pa rin siya. Pero sana piliin din niya ang buhay na gusto ko, kahit minsan hindi niya pinangarap. Hanggang sa muli, Stoic Heart P H. Again, ako si Jelo at hanggang ngayon, umiibig kahit hindi sigurado sa dulo. Hi Jelo, uh, alam mo habang binabasa ko yung sulat mo, damang-dama ko bro, yung love mo kay Anna, wagas. Hindi ka lang basta nagmahal, nagplano ka, nag-ipon, nagdamay. You give her your future, kumbaga. Pero ito yung masakit, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi mo siya mapipilit gustuhin yung gusto mo. Sa Stoic na pananaw, isa sa mga pinakamalalim na aral ay ito. May mga bagay sa buhay na kontrolado natin at may mga bagay na kahit anong effort mo, hindi mo mababago. At Jelo, ang desisyon ng ibang tao, gaya ng kung gusto ba nilang magpakasal o hindi, yan bro, hindi mo hawak. Alam ko ang hirap tanggapin kasi hindi naman siya nang iwan, hindi naman siya naging masama. Pero ang totoo, iba kayo ng gusto. At kahit mahal niyo pa ang isa't isa, kung hindi kayo pupunta sa isang direksyon, pwedeng hindi kayo makarating sa isang dulo. Hindi kita sinisisi kung gusto mong maghintay, pero tanungin mo, tanungin mo pa rin ang sarili mo, hanggang kailan? Kasi habang hinihintay mo siya magbago ng isip, ikaw rin tong natutuyuan. Ikaw rin tong araw-araw na kinakain ng tanong. Baka sakali, baka bukas, baka dumating din siya sa gusto mo. Pero Jelo, ang totoo, pwedeng hindi. At kung darating yung araw na yon, handa ka ba?
Minsan kasi mahal mo nga siya, pero pag tiningnan mo ng malalim, mahal mo pa ba ang sarili mo habang hinihintay mo siya? Hindi kita tinuturuang sumuko, pero minsan ang pagpili sa sarili, hindi yan pagiging makasarili. Yan ay, sar- yan ay respeto sa pangarap mo, sa future na gusto mong buuin. Sa Stoic Heart P H, natutunan namin hindi lahat ng pag-ibig pang forever. Pero lahat ng sakit may dahilan. At minsan kung yung sakit na yan, yan din ang nagtuturo sa atin kung sino talaga ang para sa atin at kung sino ang una nating dapat piliin, kundi ang sarili natin. Ako si Stoic Heart P H at kung nagmamahal ka pero hindi ka sigurado kung may pupuntahan pa, tandaan mo, hindi mo kailangang ipaglaban ang isang relasyon na hindi ka sinasabayan.